Ito na yung mga tinanim natin na niyog. Nabansa to. Bunga rin, oh. Yung mga tanim natin noon. Ito pala guys yung itsura ng ubi. Tanim natin saging dati. Ayan, namumunga sila. Mga tordan din. Ang baba lang oh. Namunga na rin. Meron na siyang sibwal o yung suwi. Ito yung mga pinagbalatan ng mga nagnakaw. Punta tayo ngayon ng bundok guys. Yung motor natin. Iwan muna natin dyan. Let's go. Wala tayong panabas. Magtatabas tayo. Tagal akong hindi nakaahon sa bundok. Day off ko ngayon. Kaya, ayun. Ano rin. Hihingalin din. Tamang papawis ka. Tumutulo na yung pawis ko. Hingal. Lalo pag ngayon ka lang ulit umakyat. Masakit makasugat ng mga damo na to eh. Adat kung tawagin dito sa amin. Tara guys. Hmm. Spray ni Papa. Namatay din naman pala, no? Tanim ako ng mahogany eh. Malaki-laki na. Damo na. Ah, nastig. Ang damo guys. Nakalabas tong ano dito, lamesa. Yung mga nyug natin, oh. Oh. Kadamo na naman ng taas. Yung spread ni Papa. Pahinga tayo ng konti. Kubo.
Dinadamo na tong kubo. May lang hirap dito sa lupa ko na to, wala siyang tubig. Kaya nagsala kami ng ganyan. Para pag umulan may pang spray. Naka-recover naman na pala yung mga nyog. Parang dito tong lamesa, no? Madamo na naman sa taas. Ito na yung mga tinanim natin ng nyog. Madamo kasi kaya ganyan. Yun dyan. <laughs> Nabansa to. Pero may mga bunga na, no? Ay, may bunga na rin, oh. Ito yung sinasabi ni Papa na may mga bunga na. Ayan, oh. Yung mga tanim natin noon. Ito yung... Ayan, may bunga na, oh. <laughs> Mga nakaligtas sa bagyo. Guys, medyo nakapagtabas-tabas na tayo. Ayun yung saging. Ito yung nyog. Puno-puno ko na lang para linisan ko na yung puno. Sa susunod na lang tatabasin lahat. Taas pa ganun yun eh. Natumbahan ng kahoy dito. Mga tordan kasi tinanim namin dito eh. Kasabayan yung mga namumunga na yun. Let's go. Ito pala guys yung itsura ng ubi. Pag, pag tumutubo pa lang oh. Yan, ubi yan. Di ba? Ito. May mga tinanim kasi kami dati dito. Ganyan yung magiging itsura niya pag patubo na siya. Hindi namin nahukay yan noon eh. Ito yung isa kong nyog. Ayun yung isa doon. Alam ko meron pa isa ron sa may baba eh. Namatay yata. Rela yan eh. Ayan yung natabasan natin. Nagsilabasan na yung mga saging. Ito yung mga tinanim natin saging dati. Ayan, namumunga sila. Mga bansot guys. <laughs> Ayan lang oh. Hmm, ang baba. Yun, may bunga na rin pala oh. Ito kasi yung mga natira ng bagyo. Ayan yung mga nyug natin oh. May mga bunga din. Yung mga torda natin na tinanim dati oh. Ganda na. Nyug. Yun. Yun. Halos lahat may bunga na eh. Kaso payat, maliliit. Ay, isang baba oh. <laughs> Nabagyo kasi parang may sakit pa. Hmm. Natanggal kasi yung puso talaga. Para yung nutrients na pupunta sa puso ay doon na lang pupunta sa bunga. Grabe, kain muna. Guys, kain tayo. Kuha tayo ng buko. Ito pala. Fresh na fresh. Baunin. Alam ko yung ulam din kaya ng mga itlog na may ka kamatis. Oh, solved. Siya tapos merong ano, pahinga muna tayo. Mamaya ulit. Tordan din. Ang baba lang oh. Bumunga na rin. Meron na siyang sibwal o yung suwi. Ang tawagin ng iba. Dito na tayo sa taas eh. Saging, saging, niyog, saging. Andiyan yung ating malalaking niyog. Ito yung taas. Kung naalala niyo yung mga pinutulan natin dati ng kahoy. Ito na itinanim namin ng mga saging. May saging doon. Ito. Kalera. Punta ron. Malalaki na siya eh. Madamo lang. Papatabasan natin to. Meron na naman ang gagastusin dito. Pero pag napatabasan natin sa susunod, i-sprayan na natin to para matagal-tagal. Oh, namunga na oh. <laughs> Ang sarap makita yung saging na yung mga tinanim mo dati na may bunga na. Siguro ilang taon. Sagingan na to lahat. Lawak to. Hanggang doon. Makikita niyo yung ano na yun doon. Sa dulo. Hanggang doon yan guys. Puno na saging tsaka nyog. Ito lang to siya.
Dahil nag-deliver tayo. Ngayon, papatrabaho na lang natin ito lahat. Di ba? Dito tayo sa taas. Sobrang sukal na pala talaga. Ang ganyan pa yan sa taas doon. Ito yung view. Ano? Ang basa ng pawis. Kaya, alam mo yun, paano sila magnakaw. Kasi sila nakikitang usok man lang.